Mark, part ba ng plano mo na lampasan yung Iron Man streak ni Coach LA?
Wala pa naman sa isip ko yung mga ganun eh.
Oo.
Kung saan, sabi ko nga, pinapa-Diyos ko na lang yan. Yung, basta ang sa akin lang is makapag-compete, maging healthy, tingnan natin kung hanggang saan makakarating yung paglalaro ko. Basta yun lang, basta kung kaya ko pa, tuloy-tuloy lang. Wala naman na, yun lang naman ako eh. Hindi ko naman pipilitin yung sarili ko pag hindi na kaya.
Mhm.
So, time to, ano talaga.
Pahinga.
Oo.
Pero Mark, ano ba yung sikreto para manatiling durable na hindi ka nag-skip ng games? Ano ba, talagang alaga lang sa sarili?
Oo, siguro, yun talaga. Siguro, nakapag-invest na rin ako sa katawan ko na before, college pa lang siguro na talaga nag-invest na ako sa siguro disiplina sa katawan.
Mhm.
Alam naman ng mga ibang teammate ko yan kung sinong teammates ko na college pa ako, ganun na ako mag-alaga sa katawan.
Mhm.
Siguro hanggang ngayon nadadala ko. So kaya lang yung longevity sa katawan siguro. Kaya nakapaglaro pa nga ng itong high level basketball.